Isang mapagpalang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Santo Cristo, City of Baliwag, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod, Barangay Kagawad, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Santo Cristo, City of Baliwag, Bulacan, na si Ginagalang Barangay Kagawad, Carlos Caloy Garcia. Konsi, kumusta na po kayo?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Binabati ko po ang aking mga kabarangay dito sa Santo Cristo at sa mapagpalang umaga po sa atin.
Alright, okay. Pero Konsi, maitanong ko lang po, sa inyong paglilingkod bilang ating barangay kagawad, maitanong ko lang po, anong hawak nga po nating committee ngayon dito sa Barangay Santo Cristo?
Sa kasalukuyan po, ngayon po ako ang humahawak ng peace and order dito sa aming barangay sa Santo Cristo.
Alright, okay. So regarding sa peace and order, Konsi, ano pang pwede nating ipagmamalaki sa ating mga kabarangay na at matatawag nating accomplishment sa pamamagitan ng peace and order?
Yung unang-una, yung patungkol doon sa problema sa drugs, ito naman ay unti-unti nasusolusyonan dito sa aming barangay.
Opo, opo.
At sa katunayan nga, last Sunday, nagkaroon ng operation dito sa amin sa Santo Cristo at nagkaroon ng inventory na may nahuli na dalawang suspect na naghahawak ng droga na sila daw ay taga San Roque, pero ganun pa man dito nga sa Barangay Santo Cristo nangyari.
Alright, okay. Pero Konsi, kumusta po ba ngayon regarding nga po sa ating peace and order? So matatawag po ba nating peaceful po ang Barangay Santo Cristo sa pamamagitan po ninyo dahil kayo po ang may hawak ng committee ng peace and order?
So far naman, ang Barangay Santo Cristo, tahimik. Tahimik yan. Wala namang malalaking gulong nagaganap dito sa amin, maliban doon sa mga paunti-unti lang na yung problema sa pamilya, problema doon sa mga pautangan, pero wala pong krimeng malaking nagaganap dito sa amin. Kaya sabi ko nga, masasabi ko din na peaceful. Medyo lang talaga, nasabi nga natin na ang Santo Cristo, malaki ang populasyon, maraming tao. Dito, maraming exit. May mga gumagawa man, yung iba siguro, eh, mga dumadayo lang. So far, kontrolado ng aming barangay yan.
Alright. So matatawag talaga natin na very peaceful o peaceful po ang Barangay Santo Cristo.
Peaceful. Mahirap masabi very.
<laughs> Okay. Okay, pagpatuloy natin. Pero Konsi, bilang ating lingkod Barangay Kagawad, ano, sa nakikita niyo po dito sa Barangay Santo Cristo, ano po dapat ang i-priority natin sa ating nasasakupan na barangay? Sa pananaw niyo lamang.
Siguro dito ang isang dapat natin priority na kagaya nga ngayon, nagkakaroon tayo ng climate change, kailangan yung kahandaan.
Opo, tama.
Yung kahandaan, ano ba yung mga kahandaan na yan? Hindi natin masabi kung anong disaster ang parating dito sa atin eh. Higit sa lahat, yung halimbawa, may lindol, may baha.
Opo.
Hindi po natin maano yan, kailangan nakahanda tayo dyan kung ano yung mga dapat nating gawin na paghahanda at kailangan kung ano yung mga Ipundar natin na gamit pang first aid, pantulong sa mga mamamayan o mga taga Santo Cristo. At pangalawa, eh, yung kung ating sa peace and order, yung magkaroon, iangat pa natin yung antas ng pagbabantay dito sa Barangay Santo Cristo.
Alright.
Hangad naman natin yung kaayusan at tahimik na barangay.
Alright, okay. Kung si Kaloy, kung nanonood po ngayon ang ating minamahal na mga kabarangay dito po sa Barangay Santo Cristo, City of Baliwag, Bulacan, ano po ang inyong nais na, kumbaga, ipahatid na mensahe at panawagan para sa ating minamahal na mga kabarangay?
Pag-update lang dun sa aking mga kabarangay, eh, yun lang, mapanatili natin yung katahimikan, kaayusan dito sa ating barangay at sana mapaigting nga natin yung curfew hours na talaga naman na kuminsan yung minor de edad, eh, gabi na'y nasa lansangan pa.
Tama. Opo, kaya.
Siguro yun ay pagpupursige at pagsisikap na lang ng mga magulang na masinop nila yung mga anak nila, lalo higit sa lahat sa panahon ngayon. Dahil baka mamaya ma-involve sa droga yung mga kabataan. Yun lang naman na sana maiwas natin yung mga bata patungkol na sa mga masamang elemento. Yun lang ha.
Alright, okay. Kung si ano naman po ang inyong panawagan sa ating masisipag na barangay tanod?
O yan, maganda. Ako naman, panawagan ko doon sa ating mga barangay tanod na lalo pa nilang paigtingin ang pagpapatrolya sa gabi. Yung patungkol naman sa atin sa mga barangay police or barangay tanod, ay pagpatuloy lang naman nila yung 24 oras na ginagampanan nilang tungkulin dahil ako natutuwa dahil sa ating kapulisan sa barangay police na talaga namang masisipag at very active naman sila.
Opo. Opo.
Lahat ng gampanin nakikita ko, yung pagpapatrolya sa gabi at meron nga kami minsan rumoronda, nagche-checkpoint para lang masubaybayan kung sino-sino ba ang nagsisipasok dito sa amin sa barangay.
Opo.
Dire-diretso lang siguro ang paggawa at paglilingkod dito sa ating barangay.
Alright, so ito naman po kung si ano naman po ang inyong mensahe naman po sa inyong mga kapwang naglilingkod sa ating Barangay Santo Cristo, lalo na po sa inyong mga kasamahang barangay kagawad at sa ating lahat ng mga barangay worker ng Santo Cristo.
Oo. Para sa atin na mga kasama ko sa barangay Sanggunian, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng mabuti, sa pagtulong sa kapwa, at higit sa lahat, sa sinumpaan natin tungkulin. Dire-diretso lang tayo sa mga barangay health workers, nandyan tayo, nanumpa tayo na maglilingkod ng buong puso sa ating barangay.
Wow! Alright!
Muli, sa aking mga kabarangay, ang aking pong mensahe ay yung dalawa lang, ang maglingkod sa Panginoon at maglingkod sa ating kapwa. Higit sa lahat sa Barangay Santo Cristo.
Yun lamang po at magandang umaga po sa ating lahat.
Alright, okay. Ayan po mga kaparehas, ha? Nakapanayam po natin ngayon ang butihing barangay kagawa dito po sa Barangay Santo Cristo City of Baliwag, Bulacan. Ayon nga po sa ating mga kabarangay ay sadyang matulungin sa mamamayan at sa kapwa dito po sa barangay. Tunay na naglingkod, nagmamalasakit si Konsehal Kaloy Garcia, mga kaparehas. Ayan po mga kaparehas ha. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Konsi, in your family, God bless us all. Mabuhay ka, Konsi Kaloy, hanggat gusto mo.
<laughs> Salamat, salamat.